Isa sa mahalagang sukatan ng magandang pagpapasya ay kung maipapaliwanag mong mabuti kung bakit yun ang pinili. Yung tanong na, bakit siya? Bakit yun? Napakahalaga niya sa decision making kasi hinahanap yung lalim at dahilan ng isang kapasyahan. Maraming desisyon ay make or break. Ibig sabihin may mga desisyong nagpapabuti at meron din namang nagpapasama. Sa pag-aasawa, minsan akala ng iba ang pagpipilian lang ang sino ang mapapang-asawa at nakakalimutan na pwede din namang hindi mag-asawa. Kung yun ang nais ng Diyos, di ba? Minsan merong pipili na lang kahit hindi maayos ang kapasyahan kasi iniisip na mas mainam na ito kaysa wala. Sa halip na pag-isipan ang pinakamainam, nagsesettle na lang sa pwede na o kahit hindi, okay lang, para lang masabing nag-asawa na. Ang resulta, madalas hindi maayos ang buhay may asawa. Kahit sa ibang bagay, mahalaga yung tanong na bakit. Kasi sa totoo lang, minsan ay wala naman dapat piliin pero nalalagay tayo sa sitwasyon na parang kailangan mag-decide. Parang flash sale sa online. Yung hindi ka naman dapat na mag-decide dahil hindi mo naman kailangan, kaso biglang nakasale. Sa halip na manaig yung kaisipan na hindi mo kailangan, biglang napabili ka na lang. Kaya pag tinanong kung bakit binili, ang sagot, dahil sale. Pag ganyan ang sagot, alam mo na na hindi talaga kailangan. Naalala ko minsan, sinesales talk ako sa isang establishment. Nagpresenta ng mga produkto nila at ang tanong agad ay, alin daw ba doon ang pipiliin ko? Buti na lang at nanaig ang tanong na, bakit nga ba ako bibili? Hindi naman ako napadaan doon para bumili tapos bibigyan ako ng pressure na pumili. Kapag hindi tayo nag-ingat, bandang huli, marirealize natin na pag bumigay tayo sa ganoong sales talk, hinahayaan na natin na sila na ang mag-decide para sa atin. Bagamat hindi lahat ng mawawala sa iyo ay malaking halaga, pero nakakatakot pag nasanay ka sa maling mentalidad sa kapasyahan. Dahil ang usapin na dyan ay hindi yung item na binili mo, kundi yung decision-making process mo. Minsan ang nasasabi ay, mura lang naman kaya okay lang. Pero ang hindi mo namamalayan ay ang epekto nito sa paraan ng pag-iisip at pagdedesisyon mo. Sa susunod, maaaring mas malaking bagay na o kaya may consequence na hindi nakanais-nais. Hindi ang halaga ng isang bagay ang magdidikta kung tama o mali ang isang kapasyahan, kundi kung ang kapasyahan ba ay nagawa natin sa kaparaanang nakapagbibigay luwalhati sa Diyos. O sabi nga ng Bible, huwag ninyong tularan ang mga pag-uugali ng mga tao sa mundong ito. Hayaan ninyong baguhin kayo ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong mga isip para malaman ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, ganap at kalugod-lugod sa kanyang paningin.
Ang maling kapasyahan sa maliit na bagay, kapag naging kasanayan, ay magdudulot ng maling kapasyahan sa malalaking bagay. Hindi ito dapat ang maging takbo ng isip natin, kaya sinasabi ng verse na ito na huwag tayong umayon sa pag-uugali at takbo ng isip ng mga tao sa mundo. Ang Diyos ang nakakaalam at nagnanais ng pinakamabuti para sa atin. Ang sukatan ng tamang desisyon ay ang kanyang pamantayan. Kaya bago mag-decide, isipin muna. Ano ang isasagot mo kung tanungin ka kung bakit yan ang pinili mo? Tandaan mo, mas mainam ang nais ng Diyos sa iyo, kaya siya ang dapat sundin sa bawat desisyon mo. Ang tamang desisyon ay hindi mo panghihinayangan, kaya magtiwala ka sa pamantayan ng Diyos at asa ka pa.